Guys, ang pag-uusapan natin guys ay tungkol sa semen retention. So, maraming mga kalalakihan ang nauwi sa madalas na paglalabas ng kanilang similya or ng kanilang similya nga. So, nasanay na silang mag-ejaculate, kung tawagin ay ejaculate, paglalabas na. So, whatever, kumantot ka man sa isang babae or paghawak ng iyong ari para ilabas yung inyong similya, eh, ejaculation ang explanation doon. So, kailangan lang nito ay mapigilan mo ang iyong sarili. Kasi kawawa naman yung ibang kalalakihan na, na addict na sa mga kahalayan. So, ako i-share ko ang aking buhay sa one year in semen retention. So, sa one year ko na semen retention, nag-start ako for five days, then one week, then fifteen days hanggang one month. Yan. So, pagdating ko ng one month, ayun, uh, hindi ko pa rin maintindihan yung sarili ko. So, tuloy-tuloy pa rin yung aking seminal retention. Yun lang, dahil sa ako ay umabot na ng nineteen years yata akong nag-ejaculate. So, nasana yung utak ko at yung katawan ko maglalabas, no? Almost nineteen years ejaculation. So, nauwi ako sa addiction talaga. Hanggang sa nag-asawa ko at na-addict na talaga ako. So, nahanap ko tong seminal retention. Na-search ko sa isang vlogs dito sa
Boss, aircon nila ako dyan. Alis kami.
sa YouTube at um, nakita ko na meron pala talaga na pagpipigil sa sarili itong seminal retention na ito. So, ito yung topic talaga natin. Gusto kong i-topic talaga ito, guys. Actually, nag-YouTube na talaga ako noon pa. Pero ang ta nagigitara ako at um, mahilig ako sa music. So, yun ang mga vlogs ko noon. noon. Kaya lang ngayon, naisip ko tong topic na ito kasi konti lang naman ang nagbablog dito eh, sa seminal retention na ito. Kaya lang kayo mga kabataan, makinig kayo mabuti na meron itong magandang mangyayari sa buhay ninyo. Hindi sa kung ano man yung marami kang sasakyan, marami kang pera. Isa yon, darating ka doon. Pero una muna, kontrolin mo ang iyong sarili at iwasan mo ang pagtingin sa isang babae ng may kahalayan. Yun yung sabi ni Jesus Christ na pag tumingin ka sa isang babae ng may kahalayan, ay nagkakasala ka na sa iyong puso. So, manalangin tayo palagi para sa Sa Ama na um, huwag tayong matukso sa mga nakapanty ba. Kaya iwasan natin yung mga, hindi mo naman maiwasan, no? So may cellphone na ngayon eh, gadgets eh. Pag scroll mo sa mga reels, makikita mo mga nakapanty, mga babae. So siguro, oh, <laughs> huwag mo nang titigan, ano? Scroll up, scroll down mo na lang, scroll up ka. Hanap ka ng ibang bagay na yung makapakinabangan ng utak mo. Iwasan mo yung mga kahalayan sa buhay. So, mga gustong magtanong dyan, comment lang kayo guys. Kasi wala pa akong idea eh, paano simulan yung vlog na ito eh. Gusto kasi nag-vlog ako dito sa semen retention na ito sa mga experiences ko. Eh, mahaba na kasi yung video. Ang gusto ko ma-extend lang yung video natin. Pero kung gusto nyo pa ng mga questions, pwede pa akong gagawa ng ibang vlogs tungkol sa seminal retention. Paano ko na- naabot yung isang <coughs> isang taon na semen retention in one year na natiis ko na hindi ko hinawakan yung aking pututoy at maglalabas ng maglabas. So, comment lang kayo guys kung ano man yung pwede nyo i-comment sa relapse ko. Pwede na akong magkwento sa inyo kung may mga relapse man ako. So guys, see you on my next video guys, kasi mahaba na yung video natin. Mag-ingat kayo palagi at pagpalain kayo ng Diyos.